Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po pinag-usapan natin yung abutan session ni B B M at ng isang lalaki sa harapan ng napakaraming kamera kung saan man sila naroon sa video na to. Aba, magaling mga idol. Peke daw pala ang mga lumalabas na video na parang kontrabando ang inaabot sa kanya tapos binulsa niya. Dahil medalyon daw ang inaabot sa kanya mga idol. Yun naman pala eh. Bakit di mo man lang binalandra at tinitigan na, uy, medalyon to ah. Tapos nagpasalamat ka dun sa nagbigay sa'yo, saka mo binulsa. Kaso hindi eh. You maliciously put it in your pocket na parang may tinatago ka eh, no? Kaya ako nasabing sinasadya na sa harapan talaga ng napakaraming kamera kayo nag-abutan ng medalyon na yan. Eh di wow, di ba? Yung ibang mga nag-post parang lumalabas talagang kontrabando eh, no? Pero ako, hindi nyo ako maloloko sa mga style nyong bulok. No matter what it is, I don't give a f***. But your body language when you put it in your pocket says a lot. Ika nga nila, action speaks louder than words. Kaya naman kitang-kita na intentionally ang pag-abutan in front of many cameras. Para pag-usapan ka at ang motibo ng ginawa nyo is a diversion para hindi na pag-usapan ang ginagawa nyong pagbibenta ng gold reserve ng Pilipinas. Diba? So pagkatapos guys, ipakilala ni B B M ang twelve senatorial candidates niya sa kanyang lineup, kinabukasan, bigla pong kumala sa lineup na to si former Senator Lacson at ang kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos. Ayon kay Lacson, independent candidate naman daw po talaga siya. Pero may partido siya na naging kaalyado ni B B M. So kailan ka pa naging independent kung may partido ka? Diba? Eh di cute. Kasi ang independent boss, yung walang partido. Okay? Pero kung may partido ka, hindi mo pwedeng tawagin ang sarili mong independent. Diyos ko po naman, naging senador ka na lahat-lahat. Di mo pa rin alam ibig sabihin nun. <laughs> Di ba naman yan? Tapos, ito naman po ang naging opisyal na pahayag ni Senator Imee Marcos, mga idol. Panoorin po natin at mag-live comment na naman po tayo. Let's go!
Taos-puso ang aking pasasalamat kay Pangulong Bongbong na sa kabila ng galit at labis na kalupitan ng ilan,
Nang ilan talaga? Si Madam Imee talaga. Di mo pa sinabing kasama ka dun. Dapat pag binash mo ang Pangulo, be proud para humanga sa'yo ang mga nabudol ng kapatid mo, Madam. Okay? Talaga, Madam.
ako'y pinagtanggol niya at naisama pa sa alyansa.
Mm-hmm. Nope. Di ka naman niya pinagtanggol, Madam. Mukha ngang may sama ng loob yung introduction niya sa'yo kasi wala ka dun sa event eh. At may mga pahapyaw kang pahayag sa administrasyon, di ba?
Maraming salamat din sa nasyonalista at sa aking mga kaalyadong patuloy ang pagtangkilik sa akin.
Mm-hmm. So nasa nationalista pala itong si Madam Imee, di ba? Sumanib yun sa partido ng administrasyon, di ba? Eh di hindi ka independent nun, Madam. Kasi may partido ka eh, di ba? Ang gulo ng mga taong to, no? Sila lang dalawa ni Lacson ang nagsasabing independent sila, pero may partido sila. Cute eh, no?
Naway manatili ang tiwala ninyo. Tatlumpu't limang taon nang nakalipas ngayong araw mula nung pumanaw ang ama ko.
Mm-hmm.
Ngunit buhay na buhay ang mga aral niya sa aking puso. Kaya't bilang panganay niya, pinipili kong manindigan ng malaya't matatag tulad niya na wala nang dapat kampihan kundi ang sambayanang Pilipino.
Mm-hmm. So, aminado talaga si Senator Imee na lumihis ng landas ang kapatid niya, no? Which is hayagan naman talaga. And proudly na pinakita ng administrasyong ito na marami silang pagkukulang sa bayang ito. Imagine more than two years na di pa rin maramdaman ang kapatid niya, no? Cannot be found pa rin, eh, no?
Hindi madaling tumayong mag-isa sa kampanya at sa politika. Ngunit yan ang pamana ng matanda sa akin.
Mm-hmm.
Yan ang pamana ni Apo Lakay
Huh? Kailan naging independent si Apo Lakay? Di ba may partido siya nun? Anong sinasabi mo, Madam Imee, na mag-isang tumayo ang tatay niyo sa kampanya? Di ko ata ma-recall yun sa kasaysayan ni Marcos Senior, no? Pwede sigurong sabihin yun nung mga time na tinraidor na siya ng mga tao niya. Pero hindi po sa kampanya, di ba madam? Kasi may partido siya noon.
Tama.
Just saying.
na ginugunita natin ngayon. Minabuti kong manindigan ng mag-isa upang wag nang malagay sa alanganin ang aking ading.
Mm-hmm. No, madam. Hindi yan totoo. Kaya hindi ka sumama sa lineup ng kapatid mo kasi alam mo na sirang-sira ang pangalang Marcos sa mata ng mga nabudol na Pilipino.
Tama.
At ayaw mong madamay ka sa kasiraan na yon. Kaya hindi ka sumama sa kanya. And you are well aware na pwede nang ihalin tulad ang line-up ng administrasyon na yan sa isang sira-sirang building. Na nag-evacuate na kayong dalawa ni Lacson habang hindi pa nawawasak ang mga dingding. Kaya habang di pa nagko-collapse, you guys just run.
Run.
You just saying it politely. And I totally understand.
Diba?
Para wag nang mag-alinlangan ang aking mga tunay at minamahal na kaibigan.
Mm-hmm.
Pinipili ko na lamang manatiling malaya at tapat, hindi sa isang grupo, kundi sa bawat Pilipino.
Alam mo, madam, the moment na sinira ng kapatid mo ang tiwala ng taong bayan, wala na lahat. Wala na. Lahat galit na galit na sa inyo. At kung sisilipin ko ang netizentiments doon sa post ko, sa page ko, iisa ang sinasabi ng mga tao doon. Never again daw sa mga Marcoses. So pasensya na madam kung madadamay ka talaga dahil sa kagagawan ng kapatid mo. Kasi Marcos ang apelyido mo. Sorry. But don't worry, not your fault.
Bitbit ang aking mga nagawa para sa bayan nitong nakaraang termino, mga batas na aking alay sa taumbayan at ang katotohanang hindi ako lumihis sa landas at prinsipyo ng aking ama.
Mm-hmm. So sinasabi ni Madam Imee na kung siya ang naging presidente, hindi siya lilihis sa landas na tinahak ng kanyang ama? Sana nga nangyari yan sa multiverse mo, madam. Siguro ang ganda ng Pilipinas doon sa multiverse na yun, no? Sana nga ikaw na lang. Kaso wala eh. Ayun, talo. Nabudol kaming lahat ng ading mo.
Maglingkod sa bawat Pilipino nang walang pinapanigan maliban sa kapakanan ng bawat mamamayan.
Mm-hmm.
Sana'y patuloy ninyo akong unawain at mahalin.
Mm-hmm. So guys, nakikiusap po si Madam Senator Imee Marcos na sana daw patuloy natin siyang unawain at mahalin. Ano ba sa palagay niyo mga idol? Yan na po, umalis na po siya sa line-up ni B B M mga idol. Alam mo Madam Imee, matindi yung damage na nagawa ng ading mo sa mga nabudol niya sa totoo lang. Kaya di ko rin alam kung patuloy ka ba nilang mamahalin at pagkakatiwalaan. Dahil Marcos ang last name mo, madam. So kayo guys, ano ba sa palagay nyo? Isasama ba natin sa balota ang pangalan ni Madam Senator Imee? O ang sagot ng mga nabudol ng kapatid niya ay cannot be? Nag-rhyme lang po ako. Okay? So paano guys? Kita-kits po tayo ulit sa mga next video.